Hello mga kaibigan, welcome ulit sa panibago nating video. Ang pelikulang pag-uusapan natin ay ang Enemy at the Gates na ipinalabas noong 2001. Si Vasily ay ang pinakamagaling na sniper ng Russia noong panahon ng Second World War. Siya ang naging dahilan kaya nahirapan ang mga Germans na makuha ang syudad ng Russia na Stalingrad. At dahil sa kanya, naprotektahan nila ang syudad at nanalo laban sa mga Germans. Dahil ang majority na tinatarget ni Vasily ay ang mga opisyal kaya kalaunan sumurrender din ang mga kalaban. Bata pa lang si Vasily tinuturuan na siyang maging sniper ng kanyang lolo. Pareho ng patay ang kanyang mga magulang kaya lumaki siya sa kanyang lolo. 5 years old pa lang siya nang una siyang makapatay ng asong gala. Sa taong 1942, kasagsagan ng pangalawang digmaan sa mundo napasama si Vasily sa mga bagong sundalo ng Russia na ipinadala sa Stalingrad. Habang nasa train siya, napansin niya ang isang sibilyan na babae. Nagandahan siya dito kaya sikreto niya itong tinitigan pero nang biglang tumingin ang babae sa kanya umiwas siya ng tingin. Pagdating nila sa Stalingrad, napasabak kaagad sila sa putukan. At dahil sa kakulangan ng baril ng Russian Army, bala ang natanggap ni Vasily. Kailangan niyang sumunod sa may dala ng rifle at pumalit kung sakaling masawi ang may bitbit nito. Pero naagawan siya ng kasamahan. Nakakalamang ang mga Germans kaya halos suicide na ang ginagawa ng mga Russians. Pero hindi sila pwedeng umatras dahil pagbabarilin din sila ng mga higher officers dahil wala umanong duwag sa mga sundalo ni Stalin. Para makaligtas, tumabi si Vasily sa mga bangkay at nagkunwaring patay. Maya-maya pa, may isang Russian commissar ang biglang napadpad sa pinagtataguan niya. Hinahabol ito ng mga Germans. Tumabi ito sa kanya at nagkunwari ding patay. Pinagbabaril ng mga kalaban ang kanilang kinaroroonan pero buti na lang hindi sila tinamaan. Nang makaalis na ang mga humahabol sa commissar, kinuha nito ang isang rifle para barilin ang mga German officers na nasa isang building. Pero wala itong bala. Nilagyan ito ng bala ni Vasily at sinabihan ang commissar na isabay ang pagpaputok sa pagsabog para hindi mahalata. Tinanong nito si Vasily kung marunong itong magpaputok, sumagot siya na marunong kunti, kaya binigay nito ang rifle sa kanya. Namangha ang commissar nang mapatumba niya ang lahat ng Germans. At dito nakilala ni Vasily si Commissar Danilov, ang opisyal na namamahala ng balita at komunikasyon ng Russian Army. Dahil sa kabayanihang ginawa ni Vasily, nilathala ni Danilov ang pagpatay niya sa 5 opisyal ng Germans. At binanggit din ni Danilov kay General Nikita, ang buong namamahala ng Russian Army sa Stalingrad ang tungkol kay Vasily.
Sinabi ng lalaki dito na kailangan nila ang bayaning kagaya ni Vasily para magbigay pag-asa sa mga sundalo na mananalo sila kontra sa mga Germans. Sa tulong ni Danilov nalipat sa Sniper Division si Vasily. At simula noon, araw-araw siyang pumapatay ng German officers. Nayanig ang depensa ng kalaban dahil nauubos na ang kanilang mga opisyal sa Stalingrad. Isang gabi habang nasa isang bahay ng sibilyan si Vasily at Danilov, dumating ang babaeng sundalo na nagngangalang Tanya. Isa itong boluntaryong nakikipaglaban din para sa kanilang kalayaan. Medyo nagulat si Vasily nang makita ang babaeng nakasabay niya sa train noong papunta pa lang siya sa Stalingrad. At di maipagkakaila na parehong na-attract ang dalawang binata kay Tanya. Isang araw, dumating ang isang Major Koenig sa kampo ng mga Germans sa Stalingrad. Sinalubong ito ni General Friedrich. Sinabihan nito si Koenig na dahil sa mga sniper ng Russians, bumaba umano ang moral ng kanyang mga sundalo. At paulit-ulit na lang siyang nagpro-promote ng mga bagong opisyal. Hindi umano handa ang kanyang mga sundalo sa ganitong pakikipaglaban. Kaya ito ang magiging misyon ni Koenig, ang patayin si Vasily. Nang sumunod na araw, nagtrabaho kaagad ang Major. Nakapatay kaagad ito ng ilang opisyal ng kalaban. Nang malaman ito ng team ni Vasily, pinapante kaagad siya sa location nito. Pero nahulog sila sa trap ni Koenig. Kaya nabawasan ng dalawang kasamahan si Vasily. At ito ang unang encounter nila ni Major Koenig. Nalaman ni Danilov na nakapag-aral ng German si Tanya. At dahil na rin sa attraction nito sa babae, kinumbinse niya itong lumipat sa division niya dahil kailangan umano nila ng German interpreter. Sinabihan ni Vasily si Danilov na magaling si Major Koenig. Palagi umano itong nauuna sa kanya. Pero sinabihan siya ng lalaki na kaya niyang talunin si Koenig. Magtiwala umano siya sa kanyang kakayahan. May pinadalang veteranong sniper ang Russian na magiging kasama ni Vasily sa pakipaglaban kay Koenig. Siya si Kolakov na dating estudyante ng Major bago pa man nag-umpisa ang gyera. Isang gabi, ipinakilala ni Danilov si Vasily kay General Nikita. Dahil sa achievement niya, proud na proud itong makita siya at ipinagyabang siya nito sa kanilang leader na si Stalin. Kinabukasan, maagang umalis si Vasily, Kolakov at isa pang kasama nitong si Volodia. Pinutol nila ang wire ng Germans para maantala ang komunikasyon ng mga ito. Kaya nagpapadala ng repair guy ang kalaban para dito pero binabaril ito nila Vasily at Kolakov. Nang mga oras na iyon, nalaman ni Major Koenig kung ilan na ang napatay ng Russian snipers sa mga sundalo nila. At napansin ng Major ang ilang repairman na napatay kaya pinuntahan niya ang location nito. Nahuli ng Germans ang kasamahan nila Vasily na si Volodia. Tinanong ito ni Koenig kung saan nakapwesto sila Vasily pero hindi daw nito alam kaya pinagsuot nila ito ng German uniform at ginawang repair guy.
Binaril agad ito ni Kolakov. Nagtataka si Vasily kung bakit nagpadala ulit ng repair guy ang Germans gayong alam nilang may nakaabang na sniper pero hindi ito pinansin ni Kolakov. Lilipat na sila Vasily ng pwesto kaya kailangan nilang tumalon sa kabilang building. Naunang tumalon si Kolakov na sinundan agad ni Vasily. Lingid sa kaalaman ng dalawa. Inabangan na pala sila ni Koenig. At nasapul kaagad nito si Kolakov. Nanginginig sa takot si Vasily. Hindi niya akalain na ganun kagaling si Major Koenig, na kaya nitong tamaan si Kolakov habang tumatakbo. Habang kasama na ni Danilov si Tanya sa trabaho, sinusubukan nitong mapalapit ang babae sa kanya. Binibigyan niya ito ng pagkain. Pero isang araw, nadismaya ito nang mag-request ang babae sa kanya na magpalipat ito ng ibang division kung saan gusto nitong makipaglaban. Natahimik ang barracks nang dumating si Vasily. Sinabihan niya si Danilov na nangako ito ng tagumpay sa mga tao pero hindi niya ito kayang gawin. Dahil sa pagkamatay ni Kolakov, nawala ng tiwala si Vasily sa kanyang sarili. Pero sinagot siya ni Danilov na dapat hindi siya ganun magsalita at mag-isip. Maya-maya pa, sinabihan siya nito na kausapin si Tanya at tulungan ito sa babae. Kaya pumunta si Vasily sa tinutuluyan ni Tanya. Sinabihan niya ang babae na may gusto si Danilov dito at sana wag na ito magpalipat. Nang sabihin ni Tanya sa kanya ang rason bakit gusto nito magpalipat, naawa siya sa dalaga. Kaya walang pag-aatubiling binigay niya sa babae ang rifle ni Kolakov. Isang araw, sinuhulan ni Major Koenig ng pagkain ang isang batang Russian na si Sasha para magsalita ito tungkol kay Vasily at kung saan ito pumupwesto. Kaya nang sumunod na araw, inabangan ni Major Koenig si Vasily sa location na sinabi ng bata. Tinamaan ni Koenig ang kasama ni Vasily sa balikat kaya pinapabalik niya ito sa barracks para magamot. Samantalang siya naman ay natrap sa likod ng isang maliit na mesang bakal. At minalas pa siyang mabitawan ang rifle niya kanina nang barilin sila ng Major. Pilit niya itong inaabot sa pamamagitan ng tali pero pinutol ito ni Koenig. Nasa barracks si Danilov para kausapin si Tanya tungkol sa nararamdaman nito pero naudlot ang pag-uusap nila nang dumating ang kasama ni Vasily. Tinanong ito ng babae kung nasaan si Vasily. Ilang minuto ang lumipas, nakarating si Tanya sa kinaroroonan ni Vasily. At sa pamamagitan ng tulong ng babae, nakuha niya ang kanyang rifle at natamaan niya sa kamay si Major Koenig. Pagkabalik nila sa barracks, nagkaroon sila ng kunting kasiyahan dahil hindi umano nila alam kung bukas e makakabalik pa silang buhay. Sinabi din ni Vasily na mga taong kagaya nilang dalawa ni Danilov at Tanya ay kailangan ng bansa dahil sa kanilang pinag-aralan pero hindi ito pinansin ng babae. May gusto si Tanya kay Vasily kaya nang tulog na ang lahat, sikretong tumabi ang dalaga sa binata. Hindi na nagulat si Vasily nang makita si Tanya dahil may gusto din siya dito.
Alam ni Danilov na sa barracks na tumutuloy si Tanya kaya nagsimula na siyang magselos kay Vasily. Kaya sinabihan nito si Sasha na sabihin sa Major ang next na location ni Vasily. Nang sumunod na araw, nagkasagutan si Danilov at Vasily. Sinabihan niya ang lalaki na itigil na ang pagsusulat nito tungkol sa kanya dahil alam niyang wala siyang kakayahang mapatay si Major Koenig. Pero pinagsabihan siya ulit nitong huwag magpadala sa negatibo nitong iniisip. At nagalit siya kay Danilov nang malaman niyang si Sasha ang ginagamit nitong spy sa German sniper. Pero sinigawan siya nitong dahil naniniwala ang bata sa kanyang kakayahan. Kinagabihan, sinamahan siya ng bata sa lugar kung saan ang susunod na location ng Major. Magdamag siyang nag-antay dito kaya kinaumagahan, inaantok siya. At nang mapapikit siya, saka naman dumaan ang German sniper. Ilang saglit pa, nagkasagupaan ulit ang dalawang panig. Nang humupa na ang putukan, may isang sundalong German na nangunguha ng mga kagamitan ng mga bangkay. Nakita ni Koenig ang isang rifle na nakaumang sa kanya. Babarilin na sana niya ito pero bigla itong natakpan ng magnanakaw na sundalo. Binaliktad nito ang nakadepang sniper at kinuha sa bulsa nito ang isang journal. At ang journal na iyon ay pag-aari pala ni Vasily. Kaya akala ng mga Germans ay patay na ang bantog na Russian sniper. Ibinalita nila ito sa lahat. Mabilis na nakarating kay General Nikita ang balita at galit na galit ito kay Danilov. Pero sinabi ng lalaki sa general na nagsisinungaling ang mga Germans. Dahil akala ni General Friedrich na patay na si Vasily, pinapaalis na nito si Major Koenig. Pero hindi naniniwala ang Major na patay na ang Russian sniper. Kinuha ng General ang dog tag ng Major para hindi umano ito pagkakitaan ng Russian kung sakali mang mapatay ito ni Vasily. Kinagabihan, pumunta si Danilov sa barracks para e-check kung bumalik na si Vasily. Pero wala pa rin ang lalaki. Kaya kinausap nito si Tanya na handa itong tulungan ang babae sa kailangan nito. At suportado umano siya ng kanyang pamilya. Pero hindi na natuloy ang ibang sasabihin ni Danilov dahil sa pagkagulat ni Tanya sa narinig nitong announcement ng Germans na patay na umano si Vasily. Nakita ni Major Koenig na umiiyak si Sasha kaya sinabihan niya ang bata na huwag itong maniwala sa propaganda. Buhay pa umano si Vasily dahil hindi pa niya ito napapatay. Sinabihan nito ang bata kung saan ang susunod niyang location at ipangako umano nito na wala siyang pagsabihan na iba. Pero alam niyang darating si Vasily doon. At dinagdag niya sa bata na mangako itong manatili na lang ito sa kanilang bahay at huwag nang lumabas. Tumango lang ito sa Major. Malalim na ang gabi nang makabalik si Vasily sa barracks. Sinabihan siya ni Danilov na inaantay siya ng lahat. Sinabihan siya ng bata na alam niyang hindi pa siya patay dahil yun ang sabi ni Major Koenig. At binanggit nito na mag-aantay umano ang Major sa kanya sa train station. Pagkarinig nito, umalis siya ulit. Sumunod si Tanya kay Vasily sa train station. At dito nakumpirma ni Koenig na double spy ang batang si Sasha.
At dahil sinundan ni Danilov si Tanya, nakumpirma din nito na may relasyon si Vasily at Tanya. Kaya pagbalik nito sa kanyang pwesto gumawa kaagad ito ng sulat sa nakakataas at sinisiraan ang pagkatao ni Vasily. Kinabukasan, nakita ng German sniper si Sasha. At dahil sa ginawa ng bata, pinatay niya ito at binigti sa isang poste sa station. Gulat na gulat si Tanya nang makita ang bangkay ng bata. Umiiyak ito at gustong sumugod pero pinigilan ito ni Vasily. Nangako ang lalaki na papatayin niya si Major Koenig. Kaya pinuntahan ni Tanya si Danilov para tulungan itong ipaliwanag sa nanay ng bata ang nangyari. Sinabihan ito ng lalaki na kailangan na nitong umalis para makaligtas dahil matatalo na umano ang Russians. Pero sabi ng ina na hindi siya aalis dahil kay Sasha pero sinagot ito ni Danilov na nagtraidor ang anak nito at umanib na sa mga Germans. Hindi na umano ito babalik. Kaya sumama na ang ina ni Sasha kay Tanya para umalis dahil iniisip nitong mananalo na ang Germans kaya maliligtas daw umano ang anak niya. Habang patungo na sila sa daungan ng barko, biglang may tumamang bomba sa dinadaanan nila. Tinamaan si Tanya ng shrapnel. Akala ni Danilov patay na ang babae. Pero hindi ito iniwan ng nanay ni Sasha. Tumawag ito ng doktor at nagmamakaawang iligtas si Tanya. At bago pa man umalis ang babae, nag-iwan pa ito ng note para sa kanyang anak na si Sasha. Dahil sa pag-aakala ni Danilov na patay na si Tanya, pinuntahan nito si Vasily sa pinagtataguan nito. At sinabihan niya ang sniper na wala na si Tanya. Inamin ng lalaki ang naramdamang pagseselos pero nagsisisi din ito. Kaya naisipan nitong isakripisyo ang sariling buhay para makatulong kay Vasily at sa pagbabago. Sumigaw si Vasily na wag itong gawin ni Danilov pero huli na. Nabaril kaagad ito ni Major Koenig. Akala ng German sniper na si Vasily ang nabaril nito. Pero ilang minuto muna ang pinalipas nito bago ito lumabas sa pinagtataguan. Dahan-dahan itong naglakad patungo sana sa bangkay ng Russian sniper. Pero napatigil ito nang makita si Vasily na nakatayo nag-aantay sa kanya. Napabuntong hininga na lang ang Major at pagkatanggal nito ng sombrero, binaril kaagad ito ni Vasily. Kinuha ng lalaki ang rifle nito at inilagay sa dibdib ni Danilov. Pagkalipas ng 2 buwan, sumurrender ang mga Germans. At ng mga oras na iyon, nagising na si Tanya. Ilang buwan ang lumipas, pinuntahan ni Vasily si Tanya sa hospital. Sana nagustuhan nyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa panonood. Kitikits tayo sa susunod na video. Ingat po tayong lahat palagi.